Hello guys, good morning.
Hi, good morning.
So, ipakita ko sa inyo kung paano gawin ang baguette.
Hi, how are you? Yeah, French baguette.
That guy is Alvin from India.
French from India, making uh, baguette.
Ito po yung baguette, French baguette.
French baguette.
Yan, ang ating boss na kabayan.
From India. Oh, dami, dami, dami ito.
From Philippines.
Oh, oh.
This is my C D P one.
Yan, yeah.
Plenty.
Ito po yun ang ating baguette. Ayan, ito po yung ginagawa. Tignan yung mga ano, manual lang po, no? Ito po ang aming master dito.
Yeah. Join me in the cabin uh, group, huh?
Mister Coley.
Send me. Huh?
Yeah, C D P one. At ito naman ang ating assistant Baker na si Norman.
Hey everyone.
At ito, napadpad dito ang master ng pastry. <laughs> Master ng pastry.
Support.
Ayan. Ganyan lang po ginagawa. Okay guys, don't forget to subscribe my vlog and click the notification bell. So ngayon, uh, yung baguettes natin ready na. So ngayon, kinakailangan nakaset siya ng two hundred fifty, then timer for steam to eh. Yan, steam.
Yeah, yeah,
Ayan, luto na. Ito sa Middle East, meron dito, meron to. Dito rin sa barko, meron din ano, meron din baguette. Ayan. Tinatawag na French baguette na parang batuta. Nandyan pa sa kabila.